Sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, isang nakakagulat na impormasyon ang biglang sumabog sa mga defense forum at military insider chats. Kinansela ng Pilipinas ang Gripen deal, at agad bumili ng 32 na pinaka-brutal na fighter jet. Walang opisyal na anunsyo, walang press conference, at walang public bidding na nabalitaan. Ang tanong, totoo ba ito? Kung bakit itinago? At bakit iwanan ng Pilipinas ang Saab Gripen, ang pinakapinupusuan ng marami, para sa isang mas misteryosong armadong sandata na umano'y mas malupit, mas mabilis, at mas nakamamatay? Magsisimula rito ang isang masusing paghuhukay sa mga dokumento, insider leaks, at posibleng geopolitical pressure na maaaring nagbago sa landas ng modernisasyon ng Philippine Air Force, PAF. Unang suri, totoo ba talagang kinansela ang Gripen? Sa paunang pagsisiyasat, lumabas na noong nakaraang taon ay nagtapos na ang deliberasyon sa pagitan ng Pilipinas at Saab, kung saan tila pabor na pabor ang Gripen ni para sa Multi-Role Fighter, DLE, Acquisition Project. May mga leak memos pa na nagsasabing pumasa ang Gripen sa karamihan ng technical requirements, kasama na ang mababang operational cost at flexibility nito. Ngunit, nang makuha namin ang panibagong internal communication mula sa dalawang opisyal na malapit sa proyekto, may indikasyon na hindi pinal ang pre-award evaluation. May pangalawang dokumento pa na nagsasaad ng sudden shift in strategic requirements based on new intelligence assessment. Ano ang ibig sabihin nito? Lumalabas na maaaring nagkaroon ng pressure o bagong impormasyon mula sa intelligence sharing agreements, partikular mula sa via Indo-Pacific Command, na maaaring nagbigay daan para questionin kung sapat pa ba ang Gripen para sa hinaharap na threat environment. Ang tanong ngayon, ano ang fighter jet na pumalit? Yan sabi ng LA Insider, 32 brutal fighter jets. Sa aming pakikipag-ugnayan sa tatlong defense insiders, dalawa mula sa Air Force Modernization Unit at isa mula sa isang Foreign Defense Analyst Group, sabay-sabay nilang binanggit ang isang uri ng fighter jet. E negatibo 16 na Block 70 paghahati 72 Viper. Ang ilan ay nagsabing ito raw ang posibleng kapalit dahil ito ang tanging mas malawak ang combat record, mas advanced ang radar, AI, at mas robust ang weapons integration, kabilang ang AMRAAM, JASSM, at anti-ship missiles.
Pero may isa pang mas kontrobersyal na sinasabi ng dalawang source. Umano'y may parallel negotiation ang Pilipinas para sa mas brutal na bersyon, negatibo 15 ya Eagle Eye, isang air superiority beast na halos doble ang laki ng Gripen at kayang magdala ng 22 missiles sa isang lipad. Kung totoo ito, hindi nakapagtataka na biglang nagbago ang pasya ng pamahalaan. Subalit, may malaking problema, ang naturang jets ay napakamahal. Kaya bakit 32 units agad? Ilan sa aming source ang nagsabing maaaring ito ay strategic maximum goal na hindi nangangahulugang lahat ay bibilhin kaagad, kundi bahagi ng long-term defense planning upang makareserve slot sa production line sa panahon ng global demand surge. Bakit panaginip o totoo? Then a geopolitical angle. Kapag sinuri ang timing, magtataka ka kung bakit biglang may ganitong balita. Tumitindi ang pressure sa China, tumitindi ang paglalapit ng Pilipinas sa VIA, at lumalawak ang bilateral defense exercises at intelligence sharing. Ilang beses nating narinig ang pahayag na IA must be interoperable with LINA forces. At alin ba ang pinaka-interoperable? Siyempre, ang negatibo 16 na at negatibo 15 system. Dagdag pa rito, may mga indikasyon na ang Washington ay handang magbigay ng unprecedented financing assistance at surplus arms packages para sa Pilipinas bilang bahagi ng regional strategy upang kontrahin ang Beijing. Ang pinakahuling intel leak na na-review namin ay nagpapakita ng posibleng multi-year military aid pledge na nakadugtong sa pagbili ng American systems. Kung totoo ito, malinaw na may malakas na geopolitical incentive para talikuran ang Gripen at lumipat sa mas agresibong fighter jets. Konklusyon, dahil tunay na kwento. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Department of National Defense o Philippine Air Force, ngunit malinaw ang isang bagay, may malakas na usok, at kung may usok, may apoy. Ang biglaang pagkawala ng balita tungkol sa final negotiation sa Gripen, ang sabay-sabay na insider leaks tungkol sa negatibo 16 na o posibleng negatibo 15 ya, at ang tumitinding geopolitical alignment ng Pilipinas sa Amerika ay nagpapakitang posibleng may malalim na katotohanan sa rumor na kinansela ang Gripen at bumili ng 32 brutal fighter jets. Hanggang sa magkaroon ng opisyal na anunsyo, nananatili ito bilang isang malaking palaisipan. Ngunit kung pagbabasihan ang aming natuklasang patterns, dokumento, at insider testimonies, maaaring hindi na tanong kung bibili ang Pilipinas ng mas brutal na fighter jet, kundi kailan ito iaanunsyo sa publiko ng opisyal. At kapag dumating ang araw na yon, magbabago ang kapalaran ng Philippine Air Force nang hindi na maibabalik pa.